Mahalin ang kaaway, ipagdasal ang mga umuusig sa inyo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter five, verses forty-three to forty-eight. Narinig na ninyo na sinabi, mahalin mo ang iyong kapwa at kamuhian ang iyong kaaway. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mahalin ninyo ang inyong kaaway at ipagdasal ang mga umuusig sa inyo. Sa ganito kayo magiging mga anak ng inyong Amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa kapwa masama at mabuti, at pinapapatak niya ang ulan sa kapwa makatarungan at di makatarungan. Kung mahal ninyo ang nagmamahal sa inyo, bakit kayo gagantimpalaan? Di ba't ginawa rin ito ng mga kolektor ng buwis? At kung ang mga kapatid ninyo lamang ang inyong binabati, ano ang naiiba rito? Di ba't ginagawa rin ito ng mga pagano? Kaya maging ganap kayo gaya ng pagiging ganap ng inyong Amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Napakagandang pagnilayan ng Ebanghelyong ito. Kung titingnan natin ang unang talata, madaling mahalin ang nagmamahal sa'yo, diba? Automatic na yon. At effortless, walang kahirap-hirap. Ito ay isang natural na pamamaraan ng pagmamahal. Pero, yung nakasakit, nanloko, nagtaksil, nanira, Lord, parang iba namang usapan iyan. Pwede bang iba na lang? Sobrang hirap naman. Napakahirap kayang mahalin ang kaaway. Ngunit sabi ni Maria Teresa ng Calcutta, magmahal ka hindi hanggang masaktan, kundi hanggang mawala ang sakit na nararamdaman. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang bawat isa sa atin ay nilikha na kanyang kawangis at kalarawan. Sa ating kalooban ay may bumubulong na bukal ng kabutihan na nagmumula sa presensya ng Diyos na puno ng kagandahang loob. Pag-ibig ang ating kalikasan. Kaya isa itong hamon sa atin bilang Kristiyano na naghahangad ng gantimpala o kaganapan mula sa Diyos. Tama nga, ang pagmamahal sa kaaway ay mahirap. Ngunit iisa lang naman ang sinasabi dito, mahalin mo, ipagdasal mo sila. Kung hindi mo sila harapang masasabihan at nagpapakita ka ng pagmamahal. So, ito ay isang hamon at isang napakagandang dapat gawin bilang mga Kristiyano na ipagdasal ang mga taong ito na umuusig sa atin. Di ba tayo pa ang uh, may kagandahan loob kapag nagawa natin ito. At ito din ang hamon ng Diyos. Kung totoo nga na kapag sum- pinasisikat ng Diyos ang araw, hindi lamang sa mga mabubuti, kundi ganun din sa mga may masasama, sa mga kapwa makatarungan at di makatarungan. Ganyan ka Buti ang Diyos. Kaya sa atin ito bilang mga Kristiyano, isa na namang bulong ng kaganapan, isang bulong ng pag-asa na nais ng Diyos na tayo ay magkaroon ng katuparan ng ating mga hinihiling. Ito pala ang daan para sa kaginhawahan. Ito ang daan upang matupad natin ang gantimpala mula sa Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng kababaang loob, ang pasensya at sakripisyo. Ito ay napakaganda upang tayo ay maging ganap katulad ng ating Amang nasa langit. Manalangin tayo, Panginoon namin Diyos. Napakahirap magmahal na sinasabi mo ng pagmamahal sa iyong kaaway ay dapat naming tuunan ng pansin. Ang pag-ibig na ito ay mahirap, ngunit sa pamamagitan ng iyong biyaya at grasya, ito'y mangyayari at ito'y magkakaroon ng kaganapan. Maraming salamat na ikaw ay nagpadala sa amin ng ganitong klase ng halimbawa ng pagmamahal. Sana ay magkaroon din kami ng ganitong kaganapan na mahalin ang aming kaaway at ipagdasal sila. Lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.